Hello po mga Kalingap, welcome back po sa aking YouTube channel, Kalingap Dan. So meron po tayong interview po na pinaka nare-request po ng mga Rochelle fanatics po dyan. Sa matagal na po nila ito nare-request, ngayon ko lang po sila na tiyempuhan at ayun, interviewin po natin sila. Tara po mga Kalingap. So what's up, Insan and Rachel?
Shout out.
Shout out po.
<laughs> Welcome po sa aking YouTube channel. Pa-shoutout naman sa dalawang ano, sa Kalam.
Ay, grabe, sa kalam. Sa kanal.
Shout out po sa YouTube channel ni Kuya Dan, Kalingap Dan. Ayan, pa-subscribe po.
Yes, thank you. So, Insan, ano lang, konting interview lang.
Kasi-
Dahil napakatagal na ng huling interview ko sa inyo, di ba? Na umabot ng Yung ano, Yung nag-viral Yun yung pinakamataas kong views sa buong ano, videos ng channel ko.
Ay, oo nga. Nag-viral sa'yo. Grabe, part one yun. Sa history ng ano mo, Ng uploaded video.
Tama, yun yung pinakamataas.
Grabe, Congrats, Insan.
Salamat sa inyong dalawa.
8 naman.
Inugmo.
<laughs> Inugma.
So, kamusta kayong dalawa?
Okay naman.
Okay lang po.
Kamusta ang dati at ang ngayon? Anong meron na ngayon na hindi nyo pa nararanasan dati?
Ikaw na.
Nararanasan dati?
Kunyari, ano yung wala na meron na kayo ngayon?
Dati po, wala po kami mga ano, yung mga pa-feeding, yung mga ganun. Ngayon meron na po. Tapos marami na pong nagiging event na ganun.
Ang dami nyo laging feeding, no?
Opo.
So, anong feeling na madalas ka nagpapa-feeding sa iba't ibang barangay?
Ano po, masaya kasi maraming mga batang napapasaya and then may mga matatanda din na ano, na napapasaya.
So, yun yung ano, yun yung mission niyo sa inyong grupo, Insan?
Opo.
Lagi feeding, bukod sa paglingap, feeding.
Sa aming ano, sa aming, 'di ba, love team may mga grupo 'yan, iba't ibang grupo. Kung sino po yung isang grupo na 'yon ang papa-feeding, bali domino effect din 'yan. Yung ibang kabilang grupo naman. So, ngayon talagang nakaschedule yung feeding program namin sa oo, sa mga iba't ibang grupo ng ano, Rochelle fans.
Grabe, ang laki na rin ng ano nyo, Insan, no, nang narating nyo. Medyo malayo na kayo sa dati. Di ba? Kung hindi, I mean yung progress lang, hindi naman yung pagkatao nyo.
Ay, oo. Sa amin, oo.
Parang yung narating ng YouTube channel nyo, talagang lumawak na rin talaga yung community nyo. Pero ano naman, Insan, wala naman bang balak na, di ba iba may mga nagsasabi na may sarili na kayong mundo, may sarili na kayong community. Wala naman.
Ay, wala naman.
Kalinga pa din.
Siyempre naman.
Sadyang busy lang din.
Busy lang.
So, kamusta, Insan? Kamusta na si Roel of Malalag?
Sa inyo nakikita ang papanood, okay naman. Tapos, nag-enjoy naman sa mga activities kasama sa paglingap si Rachel. And then, Sa family naman, okay naman yung ano namin. Tapos dito sa paglingap natin, may mga achievements naman tayong nagagawa. May mga nasa-scout naman tayo.
So ano na yung mga ano, achievements mo?
Siyempre, andun na yung mga na-scout natin na mga may potential na pwedeng tulungan natin. Although hindi gaano kataas yung views, pero alam ko sila yung mas deserve ng tulong natin. Tapos sa ating feeding program, ilang barangay, ilang schools na din yung napupuntahan natin. Nabigyan natin ng school supplies, feeding program, tsaka ano mang pwede natin maitulong sa kanila. Basta sa akin, achievement ko na yon as a charity vlogger. And
Napakalaking achievement nun kasi di ba hindi biro ang magpa-feeding?
Opo,
Sa halos ilang tao or bata ba ang
maximum siya mga 200.
Grabe.
Oo.
Sa bawat feeding nyo.
Bawat feeding.
So paano yung preparation niyo yan? Ano yung
Yung ginagawa namin para organize siya pagdating ng within that day ng feeding program. Ahead of time, ahead of day, pumupunta pa kami doon sa mismong lugar na yon sa barangay. Binibigyan namin ng ini-inform namin yung mga ano nila, yung mga barangay officials o kaya yung sino yung nakakataas sa kanila sa grupo na yon sa lugar nila.
Ini-inform niyo.
And then minsan binibigyan namin ng coupon para well organized yung mga bata. And then basta kung ano po, kung basta masasabi ko lang pagpunta namin sa mga lugar na yun, talagang ano nila, nagko-cooperate naman sila and okay naman yung ano, masaya, sobra.
Masaya naman. Masaya naman. Pero nakakapagod. Parang grabe ang effort ng feeding.
Physically, mapagod talaga siya. Kasi nga, from that day, talagang maglalaan ka ng oras para mag-order ng foods, Jollibee, magpapagawa ng mga tarpaulin, bumibili ng mga pagkain namin, tapos biyahe pa ng ilang oras.
Tama.
And then pagdating doon, ikaw pa yung gagawa talaga, mag-organize ng program, ikaw pa yung magsasalita doon. Tapos pagkatapos, basta masasabi ko na di siya biro, yung ganit, oo.
Tama. Pagod. Tsaka grabe yung effort niya, yung oras, yung
Oo. Kaya nga, nagpapasalamat ako kasi may mga tumutulong din sa akin ng mga vloggers, sila Kuya Alex, kasi alam ko kung kami lang dalawa, talagang hindi namin ma-handle yon, yung mga ganyang activities.
mahirap. Tama.
Di ba kailangan yan ng talagang yung unity, yung pag may feeding program kasi merong responsible sa mga pagkain, sa palaro, sa magsasalita, ganyan.
Dapat para mas ano, organized.
Organize siya.
So, syempre, ang experience ko rin yan sa amin na pag nag-feeding kami, magigising kami madalas 6 a.m.
Mm.
para mag-prepare. Tapos pagdating doon, tapos makakauwi, ano na, gabi na.
Gabi na.
Grabe yung pagod. Pero masaya kasi ang dami mo natulungan sa isang araw, di ba?
Masaya naman. Siyempre.
So, insan, ano na ba si ano ngayon, si Roel? Ano na pinagbago mo sa dati nung dumating ka dito?
Ay, grabe.
Ano na yung narating mo sa YouTube mo?
Talagang Nung pumunta ako dito, naka ano lang tayo, 34,000 subscribers. And ngayon road to 300,000.
Grabe.
Kaya isa lang yung masasabi ko na hindi naman nagbago si Roel. Ganun pa rin nung pumunta ako dito. Nagbago lang kasi nakilala ko si Rachel dito. And then, ay syempre, pero kung sasabihin natin sa ugali, personality, attitude, kahit tanungin niyo po yung mga nakikilala sa akin na mga organic viewers, yung noon pa na sumusuporta, ganun pa rin yung ano ko, ganun pa rin yung ugali ko.
<chuckles> Grabe, ah, grabe.
And nasa tao yun, nasa mga tao na yun kung paano nila ako i-approach. Basta masasabi ko lang, wala pong pinagbago ako noon at ngayon. Nabago lang kasi nga, nag-improve yung channel natin and credited naman yan lahat sa Team Kalingap, kay Kalingap Rab, kay Kuya Val, and kay Ate Edna. Kasi kung wala din po sila, wala din po akong mapupuntahan dito or wala, hindi yan mag-improve yung natin, yung channel natin.
Tama. So sa akin naman personally, bilang isang pinsan mo, tama naman sinabi mo na yung mga organic viewers mo, kung paano ka nila nakilala, ganun ka pa rin ngayon.
Oo. Yan.
So yun yung masasabi ko sa'yo, insan.
Oo.
Eh ikaw, Rachel, anong masasabi mo kay Roel na sobrang busy niya na ngayon?
Kay Roel. Masasabi ko lang
Anong ano, huwag masyadong magpagod?
Opo, 'wag masyadong mag-ano, 'wag masyadong isipin yung mga ano sa kanya sinasabi ng ibang tao basta kung alam niya sa sarili niya kung sino siya, yun lang yung ano niya, dun lang siya mag-focus.
Ang mahalaga yung mga importanteng tao sa kanya is yun yung mga nakakilala sa kanya.
Opo, ang mahalaga yung mga taong nakakaintindi sa kanya, totoong nagmamahal sa kanya, yun lang yung dun lang siya mag-focus hindi dun sa mga taong negative yung mga sinasabi.
So, totoong mga nagmamahal. Isa ka na doon.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Grabe yarn.
So, kamusta? May nag-comment kasi sa akin, hindi naman siya basher, parang ano lang, nagtatampo na daw siya sa akin kasi dati daw love ko daw ang Rochelle. Eh, di ba ngayon medyo busy na, eh wala na rin serye.
Grabe. Busy rin.
Mm.
So, ang madalas ko lang nabibigyan ng behind the scene is sila Edu and Erica.
Oo.
Opo.
Pero yun lang, nagtatampo lang sila. Siguro nami-miss nila ang behind the scene sa inyo. So, ano na, bukod ba sa pag-work nyo, anong mga pinagkakaabala nyo? Sa'yo, school.
School.
Ikaw, Insan, bukod sa paglingap araw-araw, anong ginagawa mo pagtapos?
Ngayon pinaghahandaan ko yung magiging first pabahay ko doon sa Pilar.
Uy, grabe. Dito?
Oo, sa Pilar siya.
Ah, sa Pilar.
Sa Pilar. Maraming nagtatanong kung kailan daw masisimulan. Dito ko na po sasabihin, no, masisimulan po yun pag matapos na yung pinagawang bahay ni Kuya Val doon. Kasi yung karpentero is same lang ng karpentero kay Kuya Val. Para halimbawa parehang kung sakto yung budget natin, iparehas na lang yung design.
Okay.
And ayun, pinag-iipunan pa namin galing po sa mga pledges ng mga sponsors natin. And then, ayun, nabisi din sa mga nakalistang mga pwedeng puntahan, babalikan ng mga beneficiaries. Tsaka meron pa kaming bali apat na naka-scheduled na feeding program. Tsaka Dalawang rice distribution na ano.
Grabe.
Basta sabi ko talagang napaka ano, hectic ng schedule pero namamanage naman natin.
So, paano mo pala ma-manage yung ganyan schedule mo? Tapos ngayon, nandito ka na nakakapagbigay ka pa rin ng oras na makasama kami.
Ay syempre, lahat naman ng oras, may mga tamang oras naman para sa ganyang ginagawa, no? So ngayon, alam ko na talagang isa ito sa hindi ko dapat imimiss, no, yung bonding natin. Kaya nga ngayon, galing kaming simbahan, dumiretso kami dito para ayun, para makabanding dito yung mga kasama natin.
Yeah. Salamat sa oras nyo at nandito kayo. So, hanggang anong oras pa kayo pwede?
Siguro ano, depende.
Depende.
Kasi ito,
Nagsabi din po.
Ay, wala namang pasok bukas, di ba?
Wala man po.
yung pasok pa.
Pero nagpaalam po ako.
Ah, okay. So, mag-ano tayo. Nakamiss din kasi yung mga bondings namin ni Roel. Alam mo naman yun kung paano kami mag-bonding <laughs> na Rachel.
Alam na alam. <laughs>
<laughs> So, eto. Status niyong dalawa.
Status.
As friends, ganon? Or more than friends, ganon?
<laughs>
<laughs> Hindi, alam ko naman na alam na yan ng mga solid viewers niyo kung ano man na kayo.
Alam na po.
Hindi na kailangan tanongin, no? Pero ano na lang, para sa inyo, ano masasabi niyo?
Para sa akin, ano, syempre andun pa rin yung friends, pagka-friends namin, no, kasi nga di tayo dapat lalagpas sa tawagang yon kasi nga baka ma-misinterpret ng mga ibang viewers.
Ano? Friends.
Pero yung mafe-feel ko sa kanya is talagang napaka-comfortable ko sa kanya. Tapos, yung ginagawa namin is wala nang ilangan. Alam mo yun, yung halimbawa kung gagawin niya sa akin, di ako mapipikon, tapos
Umutot. Halimbawa kung umutot. <laughs> Kapag mabaho, okay lang.
<laughs> Okay na. Hindi na nakakahiya.
Oo.
<laughs>
Kapag namamahid ng ano.
ano yun?
So, ganyan nakakomportable si Rachel sa'yo, insan.
Oo. Siyempre, ako naman sa kanya.
Wag na yung pero yun ang ginagawa.
Ha?
Go, okay lang yan.
Gawain pala ni Roel yun.
Na?
Hindi, parehas.
<laughs> Umuutot ka lang daw.
Ito din, ito din. Talagang ano, basta sa akin.
Nangungudot.
24/7 ba kayo magkasama?
<laughs> Hindi naman
Hindi naman.
Hindi naman.
siya, ano, oo.
Pero sa isang linggo, ilan beses?
Siguro, ano, nung nag-start na yung klase niya, merong mga, halimbawa, 3 araw, hindi kami nagkikita-kita.
Yung start.
Tapos, merong,
So, anong feeling nung 3 araw na hindi kayo nakikita? Na namimiss niyo ba ang isa't isa? <laughs>
<laughs>
Oo, yes or no?
Yes.
Oo, ikaw.
siyempre naman.
<laughs>
Siyempre naman. Makakamiss yung bonding.
So, namimiss niyo?
Yung ano sa, lalo na sa mga papiding.
Ah, okay. So, bukod sa inyong dalawa, namimiss yung mga ginagawa niyo rin.
Yung, opo, yung kulitan.
Anong kulitan ba kayo? So, dati, di ba, sabi mo clingy si Roel. Umpisa pa lang. So, ngayon, mas clingy na siya.
<laughs> <laughs> Wala man siguro ano, parang dati lang din.
Dati lang din.
Clingy pa rin.
Pero may nabubuo ng feeling sa'yo na mas nagiging solid na yung nararamdaman mo kay Roel. Kasi matagal na kayo magkasama.
Grabe naman yun.
Araw-araw na kayo nagkasama. So, yung foundation niyo is solid na.
Solid.
Yun, solid na daw, insan. <laughs> Ano ba ang feeling, Rachel, na nakapunta ka na ng Malalag at na-meet mo ang family ni Roel?
Ay, sobrang saya po. Sobrang saya, ang daming, daming experience.
Na-meet mo Si Tito Awi. Ano masasabi mo sa papa niya?
Sobrang bait, sobrang bait. Tsaka, ano siya, para siyang si Papa.
Bakit? Ano pinagkapareho nila ni Papa?
Ano, para silang palabiro.
Joker sila.
Joker sila parehas.
Okay. So, Insan, paano mo na-welcome si Rachel? Paano mo siya in-introduce sa parents mo?
Siyempre, ano,
Anong pagkakakilala mo kay Rachel? Ay, hindi, kilala nila si Rachel, eh, no?
Oo.
So, paano mo siya formal na pinakilala?
Oh, ano, wala lang, pumasok lang eh.
Parang wala lang.
Mukhang feeling ko, mukhang kilalang kilala na nila.
Parang matagal na magkakilala.
Oo, mukhang matagal lang nagkita-kita. So, pagdating namin, yung pamilya ko naman yung unang nag-approach sa kanya. Kasi nga, oo.
Bless.
Tapos, nag-bless siya.
Unang punta doon, bless agad.
So, para sa'yo, ano masasabi mo sa family ng Matubang?
Sobrang bait.
Bait daw
Maalaga.
And ano sabi ng parents mo sa Matubang family?
Maalalahanin. Ano, nung pakauwi po namin, sobrang nagpapasalamat si Papa at yung pag-welcome sa amin talagang, ano, mafe-feel namin na parang kapamilya din.
So, okay na. Ano na kayo, nag-usap ng pamilya niyo at pamilya ni Roel?
<laughs> Oo na po, nag-usap-usap na.
Grabe. Oh, manikan.
<laughs> Manika na pala. De, joke lang.
Grabe po.
So, hanggang dito lang po. Salamat sa inyo, Rachel and Roel. Paalam kayo.
Salamat din po, Kuya Dan.
Salamat po. Please subscribe po channel po ni Kalingap Dan.
Bye-bye.
Salamat, Kuya Dan.
Thank you. Mga kalingap, sana po ay na-enjoy nyo po ang ating mabilisang interview po, ambush interview lang po kay Roel at Rachel. Sana po ay nagustuhan nyo po ang ating mga katanungan. Sana po ay napasaya ko po kayo ulit kahit matagal nyo na po ito nire-request. So, thank you po mga kalingap. God bless po sa inyo.